Naramdaman mo na ba na nalulunod sa mga hamon ng buhay, nagnanais ng kapayapaan at lakas? Ngayon, palalakasin natin ang ating mga sarili sa pamamagitan ng isang makapangyarihang panalangin na mag-angat ng iyong espiritu at magdadala ng banal na proteksyon sa iyong buhay. Maligayang pagdating sa iyo na dumating sa oras na ito ng panalangin. Sa video na ito, ibabahagi namin ang isang taos-pusong panalangin upang makatulong sa atin na makonekta kay Diyos. Hanapin ang kanyang mga pagpapala at proteksyon at i-align ang ating mga buhay sa kanyang banal na kalooban. Simulan natin sa isang nakaaliw na talata mula sa Biblia. Ang Panginoon ay aking pastol, hindi ako mangangailangan. Pinapahiga niya ako sa luntiang pastulan. Pinapatnubayan niya ako sa tahimik na tubig. Binabalik niya ang aking kaluluwa. Awit 2:3-3. Magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo. Huwag kang manalig sa iyong sariling pang-unawa. Kilalanin mo siya sa lahat ng iyong mga paraan at gagawin niya ang iyong mga landas na tuwid. Kawikaan 3:5-6. Ama sa langit, inaanyayahan namin ang iyong presensya sa aming mga puso at tahanan. Punuin mo kami ng iyong banal na espiritu at gabayan ang aming mga kaisipan at panalangin. Mga minamahal na kaibigan, hinga tayo ng malalim at ituon natin ang ating mga puso at isip sa presensya ng Diyos. Ramdamin ang pagmamahal ng Diyos na yumayakap sa bawat isa sa atin. Pakinig habang tayo'y nagdarasal ng magkasama. Panginoon, pinupuri ka namin sa iyong kadakilaan at hindi nagbabagong pag-ibig. Ikaw ang makapangyarihan sa lahat, ang aming kanlungan at lakas sa lahat ng oras. Sinasamba namin ang iyong banal na pangalan. Ama, lumalapit kami sa iyo na may mga mapagpakumbabang puso, inaamin ang aming mga kasalanan at humihingi ng iyong kapatawaran. Linisin mo kami, baguhin mo kami, at tulungan mo kami na mamuhay ayon sa iyong mga daan. Nagpapasalamat kami sa iyo, Panginoon, sa maraming biyaya na iyong ibinigay sa amin. Salamat sa regalo ng buhay, pamilya at mga kaibigan, at sa iyong patuloy na gabay at proteksyon. Panginoon, itinaas namin ang aming mga panalangin para sa pagpapagaling, gabay at kaginhawaan. Ibigay ang lakas sa mga pagod, kapayapaan sa mga nababahala, at pag-asa sa mga nawawala ng pag-asa. Panginoon, pagpalain at protektahan ang taong nanonood at nakikinig sa video na ito. Ngayon, mga minamahal na kaibigan, bigyan ng sandali upang ihain ang inyong personal na mga kahilingan sa Diyos. Makipag-usap sa Kanya mula sa iyong puso. Tiwala na Siya ay nakikinig.
Habang tayo'y nagmumuni-muni sa panalangin ngayon, alalahanin natin na ang pag-ibig at biyaya ng Diyos ay laging magagamit para sa atin. Siya ang ating bato at kuta, at ang kanyang mga plano para sa atin ay para sa kabutihan, upang bigyan tayo ng kinabukasan at pag-asa. Anuman ang mga hamon na iyong hinaharap, panatilihin ang iyong malakas na pananampalataya. Magtiwala sa mga pangako ng Diyos at alamin na hindi ka niya iiwan o pababayaan. Hindi ka nag-iisa sa iyong mga pakikibaka. Manatiling hinihikayat at patuloy na maniwala sa iyong banal na plano. Salamat sa iyo, Panginoon, sa pagdinig sa aming mga panalangin ngayon. Kami ay nagpapasalamat sa iyong pag-ibig, awa at mga biyaya. Panginoon, hinihiling namin ang iyong banal na proteksyon at gabay sa aming mga buhay. Naway ang iyong kapayapaan at kagalakan ay mapuno ang aming mga puso habang kami nagpapatuloy sa aming araw. Amen. Kung ang panalangin ito ay nagdulot ng kagalakan sa iyong puso, mangyaring mag-like, magbahagi at mag-subscribe sa aming channel. Ang iyong suporta ay malaking bagay para sa amin. Gusto naming marinig ang iyong mga kahilingan sa panalangin. Mangyaring iwanan ang mga ito sa mga komento, at kami mananalangin para sa iyo. Manatili na tutok para sa aming mga darating na video tungkol sa paghahanap ng lakas sa pananampalataya, ang kapangyarihan ng panalangin, at ang pagyakap sa mga pangako ng Diyos. Naway pagpalain ka ng Diyos ng sagana. Salamat sa pagsamang muli sa akin sa magandang paglalakbay na ito ng panalangin at pagmumuni-muni. Kasama, patuloy tayong hahanap sa presensya ng Diyos at mabubuhay sa ating pinakamahusay na buhay sa Kanyang biyaya.